So yung mga kaibigan, for today's video, welcome to my vlog. So ngayon mga kaibigan, nandito pa ako sa bahay. Ngayon ay pabiyaya ko ulit ngayong araw ito mga kaibigan. So ngayon po, palabas na ako mga kaibigan.
Kailangan naman 1, 1,000.
Ayan po.
Kasi 500, 500 eh. Hindi namin bilang.
Ayan mga kapitbahay ko mga kaibigan.
Hindi, isang beses lang.
Hello. <laughs> Ayan po.
Tawag ka, baby. Sige, kung tingin ba? Saan sa ospital ate?
Hello.
Mayroon sa ospital niyan?
Ayan po mga kapitbahay ko. So ayan mga kaibigan, palabas na ako mga kaibigan.
Yan kasi si ano, si Christian, si John Paul. Nalinis ko yan dun sa Dagupan.
So dito ang lilis na mga kaibigan, no? So yun ang aking tricycle. So ayun po. Ay nako. Biyahe naman mga kaibigan. Okay, mga kaibigan, nandito na ako sa aming terminal. So ayan po, pila namin. Hindi po ang mga kasama ko. Nag-aantay ng mga pasero. So habang nag-aantay ng pasero, ituan. So ayan po. So yung mga kaibigan, nandito na ako sa kabilang terminal. Ayan po, yung mga kaibigan ko. Ayan po. Idol! Kaya mga kaibigan, ay kolektor ako ngayon araw to. So manilimos tayo ng butaw mga kaibigan. Ayan po mga katoda ko mga kaibigan. Habang pila.
Kaibigan, sa bagsak dito kaibigan.
Kaibigan!
Yan, tamang kalikot lang tayo pagka may nabiyahe. Habang mahaba pila.
Yon! <laughs> Abre basta.
Oh, butaw.
Ayan ang pare ko.
Ayan, mga...
Butaw, butaw.
Oh, butaw. Ito yung matatanggap namin sa December.
Ayun, no? Ayun mga kaibigan, pupunta ako sa bungad. Ayan po.
Densya, nagbutaw ako ha.
Okay.
Pirma. Pirma.
Ayan.
Binababoy mo yun.
Ayan mga katoda.
Ano ba? Ano mandar? May sikreto ba yan?
Oo. Kaya basta.
Ay, mandar motor mo!
Hindi na kami switch na ano. Hindi mo mapandar pag nakapatay yung off. Yung mga kaibigan, nandito pa ako sa biyahe. So tuloy-tuloy pa rin ang aking biyahe. Ginabi na ako mga kaibigan. Marami pa hindi na pagbutaw sa akin. So tuloy lang ang biyahe ko mga kaibigan. Ayan po, umuulan mga kaibigan, no? Ayan po. Pumapatak, malakas ang ulan dito. Ayan, no?
Ito ang aking biyahe mga kaibigan. So, nandito na ako sa terminal mga kaibigan ha. Tak ng ulan. So, po yan. Trapal din po ako mga kaibigan. So ayun mga kaibigan, nandito na ako sa terminal. So pauwi na ako mga kaibigan. Last trip ko na to. Kumusta kaibigan?
Ayos lang, kaibigan.
Kumusta biyahe natin?
Medyo matumal dahil sa magkakaroon ng araw.
Kaya nga eh. So ngayon mga kaibigan, last trip na to. Pauwi na rin ako. So ayan pa ang pila na mga kaibigan. Mahaba pa. Ayan o. So mga kaibigan, andito na ako sa parking area. So papasok na ako sa aking bahay. Ayan po. Oh. Ayan mga kaibigan. Diba? Hi. <laughs> Sama sa vlog. So ayun mga kaibigan, ito ang aking unit. Tapos, ayan. May mga bisita pala ako mga kaibigan. Ayan o. Kaibigan!
Hello.
Yan. Bisita ko rito oh, kaibigan oh. Uy, kita ko dito. Hi! <laughs> Iyain niyo mga kaibigan. So, ito. Check ko rin ang aking ano, kung may nakaluto sa mga kaibigan. Ayun. Nakaluto ng mga kaibigan, no? Ginataan na tilapia. Oh, so, ayan mga kaibigan. So, kanin meron na rin mga kaibigan. Ayun, ready na ang pagkain ko mga kaibigan. Hi! Ayun. So, mga kaibigan, salamat po sa inyong suporta. Saka, at least po sa inyo lahat. So, bye-bye.